Ba't ka naiyak?
Ay, wala ka pupunta dito.
Uwi ako.
Hindi.
Babalik ako.
Hindi ka babalik eh.
Ma-market lang ako.
Milalas ako.
Hmm?
Hindi ka alis. Iwan mo lang ako.
Di kita iiwan.
Iwan mo lang ako.
Love kita eh.
Iwan mo ako pag nag-alis ka.
Ha?
Pag nag-alis ka, iwan mo ako.
Saan ba ako pupunta?
Wala.
Oo, wala pala eh.
Dito, dito lang. Dito.
Dito lang ako. Kukulong mo ako dito? <laughs> Di ba nga mag-work ako?
Dito lang kita. Kami lalabas din ako.
Mag-work ako. Hindi.
Di ba wala ka dito?
Stop crying.
Wala ka dito.
Mapangit ka na.
Wala ka dito. Huwag ka mag-uwi.
Saan ba ako pupunta?
Wala. Dito lang ikaw.
Yan lang ako?
Opo.
Okay, pupunta lang ako market. Bibili lang ako ng pasalubong.
Eh,
Dinuguan doon, no? Kuhain mo.
hindi ka nagbabalik dito.
Hmm?
Hindi ka na nagbabalik dito.
Babalik ako.
Hindi.
Babalik ako. Tingnan mamaya, babalik ako.
Hindi. Hindi ka babalik dito.
Stop crying ha.
Hindi ka babalik.
Ganda-ganda mo eh. Ganda-ganda mo eh. Iyak-iyak ka.
Hindi ako ganda.
Kasi baka mukha mo.
Ikaw?
Oo. Pagkamukha mo ko, means, maganda ikaw, di ba?
Hindi ako maganda.
O di pangit din si mami. Pangit ako kasi pangit ka. Ha? Hindi rin maganda si mami?
Maganda.
Oo. Kapag hindi ka maganda, hindi rin ako maganda. Maganda ka ba? Hindi maganda si mami? Ha? Hindi ganda si mami?
Maganda.
Oo, di maganda ka din.
Hindi ako maganda.
Kasi baka mukha mo.
Ikaw?
Oo. Eh di, pag di ka maganda, hindi rin maganda si mami.
Hindi ako maganda, sabi ko eh.
Hindi, hindi. Ano yan, ate? Ah, ginagawa mo?
Nagtatahi ako yan.
Tatahi. Wala ka naman karayom. Tatahi.
Kaya yun yun.
Ikaw, makulit ka.
<laughs>
Makulit ka. <laughs> Tingnan si ate, oh. Makulit lang. Supil kasi yan eh. Uy, stand up! Yes! Smile, smile, smile pa yan eh! <laughs> Yes! Smile, smile, smile yan. Ganda-ganda niya. Palagi smile eh, oh. Take a bit.